Good news! Sinimulan na ng Department of Labor and Employment ang konsultasyon sa iba't ibang labor group hinggil sa posibleng dagdag sahod sa mga manggagawa sa Metro Manila. Bilang pagtalima po yan sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na repasuhin ang wage rates ng mga manggagawa. Si Kenneth Paciente sa report. Rise and Shine, Kenneth.
Tatlong buwan na bilang kahera sa isang establishmento si Laika. Bagaman ipinagpapasalamat niya na mayroon siyang trabaho, aminado siyang minsan ay hindi sapat ang kanyang sahod bilang isang minimum wage earner dito sa N C R.
Nagigipit din naman po ako. Lalo na po nagpapadala po ako sa pamilya ko. Po, isa rin po yun kasi mga, mahal nga po yung bilihin. Baon ko po araw-araw pagkain sa tanghalian.
Kaya hiling ng mga gaya ni Laika magkaroon ng aumento sa sahod ng mga kumikita ng minimum wage.
Tumaas, sir. Dahil sa, sa ngayon po kasi yung mga bilihin ngayon tumaas po lalo eh.
Ang hinaing na yan ng mga manggagawa, tutugunan na ng pamahalaan. Katunayan, umarangkada na ang konsultasyon ng Labor Department kasama ang iba't ibang grupo ng mga manggagawa para pag-usapan ang posibleng dagdag sahod sa Metro Manila. Kasunod na rin ito ng naging direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na repasuhin ang wage rates ng mga manggagawa.
We are reviewing now the socioeconomic conditions in the region as well as the inputs ng labor sector. Ang, ang ating uh, mandate is para i-review ito kung uh, kailangan po ba tayong mag-adjust ng wage adjust ng uh, ng minimum wage sa National Capital Region. So we will have to balance uh, the interests of both the labor and the employer sector po.
Kasama sa naturang konsultasyon ng NEDA at D T I, nagkaroon din dito ng pagkakataon ng labor groups na ipresenta ang kanilang panig at komento, maging ang kanilang position paper na magiging gabay naman ng mga otoridad sa pagdedesisyon sa hirit na minimum wage adjustment.
We are mindful uh, sa uh, directive ng ating Pangulo. That's why uh, as early as now, and last week lang, nag-met na sa sixty day na eh. And kami naman po ay gagawin natin na uh, ma- mapakinggan po ang, ang lahat ng sektor dito sa usaping.
Matapos ang konsultasyon, susundan naman ito ng pulong kasama ang sektor ng mga employer sa June four at magkakaroon ng public hearing sa June twenty. Sa kasisimulan ng DOLE kasama ang N C R Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang wage deliberation.
We will be fair and uh, titingnan, papakinggan po natin lahat ng panig ng both ng labor at uh, um, employer, as well as hindi pareho yung ating mga uh, other other sectors lang din po na makakatulong po sa amin to arrive at a very fair at uh, arrive at a very fair uh, wage determination po.
Sa ngayon, nasa six hundred ten pesos ang minimum wage na sahod sa N C R. Hindi pa tukoy sa ngayon kung magkano ang halaga ng posibleng aumento sa sahod. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.